Now, meron tayong isa naman sinasabi, dark, darkish red or yung medyo, ah, ano bang kulay na ano? Yung parang medyo ah, hindi na masyadong mapula.
Parang metallic, ah, rust. Kalawang.
Mhm.
Parang pa-dark na siya.
Medyo light.
Pa-dark, hmm.
Ah, pa-dark.
Ibig sabihin, matagal na yon.
Mhm.
Okey.
The injury could be very long or the injury could be
Hmm.
Healing?
still there, healing, very good.
Oh.
Oo.
Naghi-heal na siya.
Ah.
Pero, remember, pero, meron pa ring problema tayo kasi hindi natin alam saan.
True. Mhm.
Hmm.
You get what I mean?
Baka maulit lang.
Baka maulit, that is the origin. Yun ang mga sinasabi ng mga pasyente minsan. "Doc, umihi ako last, yesterday.
Yeah.
Ay, nawala ngayon.
Mhm.
Mhm.
Bakit bumalik ulit after two days?"
Mm.
Yon.
Okey.
So that's that's two things that we have to find. So check checkin mo yung kulay, di ba? This is for gross hematuria. Second, meron tayong blood clots, yung buo-buong dugo.
Mhm.
Okay? Ito yung trick ngayon. Pag ang buo-buong dugo mo ay bilog-bilog, parang sago, ibig sabihin, nanggagaling siya sa pinakamababang urinary tract.
Pinakamaba
Mhm.
So, andyan yung maisip tayo ng pantog
Baba.
Mhm.
Hmm.
o yung urethra.
Okey.
Yung blood clot mo naman, if, if it's elongated, parang uod,
Oh,
Mhm.
so your, your, yeah, may ganun.
pati shape 'no? Oo.
Yung buo, parang bulate.
Mhm.
Opo.
Hmm.
Parang ano, jelly, ano, beans ba yon?
Mhm.
Mhm.
Ibig sabihin, ang pagdudugo mo ay nanggagaling sa kidney and ureter.
Ang
Mas
Hala.
galing, ang galing,
mataas. Ang
Nalalaman.
ah, oo.
galing, di ba?
Okey.
Nalalaman sa itsura.
Huwag mo namang halukayin.
Oo, 'no.
<laughs> Pero pag nakita mo, uy, parang buo-buo. So more or less,
Parang bigas.
Hmm.
alam mo yung, yung injury is the lower part of the
Lower part of the body.
Okey.
body. Gets mo?
Hmm.
Mhm.
Mhm.
This one you have to know, I tell you, kasi some doesn't really know.
Mhm.
Kaya ang minsan, ang diagnostic request, hala, sige-sige, kanan, kaliwa, kanan,
Oo.
Crudo.
kaliwa.
Dami.
Ngayon kasi, ngayon alam nyo, so you know where to focus now.
Yes.
Mhm.
Correct.
Kasi di ba sinasabi natin, mga N B I tayo eh.
Hmm.
Hahanapin natin saan ang krimen.
Tama po.
Mm.
So when you have gross hematuria, bilog-bilog siya, saan mo alam?
Ah, lower part.
So pantog,
Urethra.
Pan
urethra.
Hmm.
Bilog.
Okey.
Pero of course, checkin mo pa rin dito. Pero meron ka ng, may, may idea ka,
Idea.
Idea.
Mm.
meron ka ng lead.
Mhm.
Tama.
Possibility.
Na, uh, doon tayo. So ngayon, after dyan, che-checkin mo naman, siyempre yung mga sabi mo, others will be stone fragments, diba, mga
Mhm.
Kidney, from kidney.
ganun, baka kidney, hindi mo rin. So doon ka na mag-aano sa results mo. Yung mga hihingi mo ng ano, mga diagnosis. So ultrasound ka.
Mhm.
Okay? Pag sa pantog, makikita ang, ang kunyari, yung sabihin mo may blood clot na bilog-bilog. Makikita ba sa ultrasound? Pwede.
Pwede, Dok, mm.
Diba? Kasi, kasi may bladder yun, diba?
Mhm.
Okay. Makikita rin pag nasa taas, diba? Kasi may kidney, no? Pero, minsan kasi, pag nag-ultrasound ka, wala siyang papakita something else.
Mhm.
Ah, wala. Lalagay nila, parang normal, insignificant.
Mhm.
Mhm.
Tanungin ko kayo, would you stop there?
No.
No, no. <chuckles>
Gagaling na nila.
<laughs>
Yes, kasi una-una, alam mo ang ebidensya natin, di ba M B I tayo?
Mhm.
Normal ang ultrasound. Tanong natin ulit, bakit ka dinudugo?
Mhm.
Tama.
Hindi pwedeng walang dahilan.
Ba tama? Hindi pwede walang daan. So, uh, i-elevate mo yung diagnostic mo to C T scan.
Oo.
Okey.
Kasi your C T scan now can see more slices of the ano, kasi ultrasound, isang ano lang, pasada lang yan eh.
Mm.
Now, yung C T scan, makikita mo yung slice.
three D.
Diba? Tandaan mo, M B I tayo. Baka ang kriminal tumatago-tago.
Ah.
Opo.
Yes, 'di nakita sa C C T V.
Mm.
Yan, ganun.
Hindi naki hindi nahuli.
Natutuwa ako sa'yo.
Kabisado, eh.
Hindi nakita sa C C T V. So, pag ganun yan, <laughs> okay tayo. So, makikita mo na.
<chuckles>
So, the ultrasound will ultimately tell you, and the C T scan will ultimately tell you where is the lesion. So, pag nag-C T scan ka, minsan makikita mo, ay, parang dito may
Mhm. Yun.
Yeah.
namamaga,
Mhm.
Mhm.
parang dito hindi, hindi maganda. Then, mapipinpoint mo na kung saan yung cause.
Mhm.
Mhm.
Hmm.
Okey.
Okay? Either sa kidney, sa ureter, or sa bladder man. Okay? Pag nalaman mo na cause, doon na, Diyos, pupunta yung sinasabi mo. Then you will see how to manage it now.
Mhm.
Mhm.
Medical, surgical, non-invasive surgical.
Hmm, okey.
Kasi kung hindi mo alam at mag-guess tayo, kagaya sabi mo iyan, ay may, may bato siguro ganyan, presume, bigay ng ganun. Y- yan ang ayaw na ayaw ko eh. When
Mhm.
Hindi sigurado.
you presume and you give medication.
Oo.
Remember, medication will not work if you presume.
Mm.
Hmm.
Dapat sure.
Science is very flexible, but there should be accuracy in
Accuracy.
Mhm.
management.
Mm.
Hindi lahat panghuhula.
Yeah.
Kasi hindi naman tayo manghuhula.
Correct.
True.
Kaya minsan sasabihin naman mga pasyente, Dok, sa tingin mo, ay ayaw ko yung word sa tingin.
Sa
Hmm.
Kailangan sigurado ka.
Kailangan
Kasi pag sa tingin mo lahat, lahat na lang ng sakit, sa tingin mo.
Oh, pak.
Pwede rin kami mag sa tingin mo, Dok, eh, 'di ba? <chuckles> Kahit di kami doktor.
O, sa tingin mo, Dok, gagaling ako?
<chuckles>
Diba? Hindi pwedeng ano yung para.
Hmm.
Pero siyempre, yung, yung word kasi, it's like you are very sure na you will be cured and you will be healed.
Ah, sure. Mhm.
So pag nalaman mo yon, at least alam mo kung ano management. Kung may nakita kang parang bato, eh di bigyan mo ng me- medication.
First to?
Di ba sabi ko sa inyo lagi, pag maliit ang bato, pwedeng gamot. Pag hindi, operahan na.
Opo.
O kung hindi, ayaw mo magpa-opera, meron mga non-invasive procedures, mga laser, mga shockwave, mga ganon.
Mhm.
Mhm.
Di ba? Kung may nakita-kita tayo suspicious na parang space, when you space parang ano, Merong puwang doon sa daanan.
Mhm.
So, ibig sabihin, kailangan gumamit ulit tayo ng diagnostic procedure na may dye para makita natin kung bukol yan, which ayaw natin kasi baka solid tumor, di ba, most of the time, or something else na nagbabara, yung, sin- yung sinabi niyo, di ba?
Mhm. Mhm. Mm.
So, yun ang, yun ang ano natin sa hematuria.